Ayan, isang magandang araw ulit sa inyo mga kabrosis. At dito ulit tayo sa playa. Tingnan natin yung kalagayan ng, ng dagat at yung mga bangka. Ayan, mga bangka, nasa taas lahat. Oh. Nasa taas lahat. Kasi nga hindi makalaot. Tingnan nyo naman ang lalaki ng alon. Ayan, oh, lumalagabog eh. Oh. Tapos dilim ang langit. Ayan, dilim. Ayan. Pero yung mga barko, walang tinag sa pagkuha ng lupa. Ayan. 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 Pa sa laot, yun. Ayan. Ayan. Panatigil. Kalagayan ng dagat ngayon dito. Napakataas ang kanto. Lupa. Sa barahan lahat ang bangka. Dalawang linggo na. Abok, dalawang linggo na, no? Dalawang linggo na, walang laot-laot ang mga bangka rito. Sa lalaki ng alon. Ano, yung ayuda, wala pa ba? Walang balik. Pero sa iba, eh, nagbibigay. Sa Salinas, bigay na raw eh. Maagap doon, no? Ha? Sila mo kagilid ng dalawang barko na yun, no? <laughs> Ito mo? Ayun na lang. Eh, ang dalawang barko na yun, nasa gilid na, oh. Gilid na yun, naghahakot ng buhangin. Wala na, talaga hindi na maawat. Ayan, no? Laki ng alon. Lagayan ngayon na. Bali, in-update ko lang uli kayo sa aming uh, tabing aplaya. At bali, hanggang dito lang yung video natin. Paalam na uli kami. Hanggang sa muli. Ka Joni T V. Bye-bye.